Good morning sa lahat guys. Ayan. Ano kami guys. Mamako kami guys ngayon kasi wala kaming ulam guys. Wala tayong pambili guys. So kukuha na lang tayo guys ng pako. Kaya ayun guys. Kaya tapos mamaya guys magluluto ako guys ng ano, magluluto ako ng pako guys. Ay ano, langka guys. Magulay tayo guys ng langka mamaya guys. So guys, malapit na naman yung pakuhan namin guys. Yan ang asawa ko guys. Malapit lang naman guys yung, yung ano namin. Saka ito yung ulam namin guys ng agahan. Kasi wala na kaming, parang hindi kami makapa, makabili guys ng ulam. So ayan guys.
Mga
So ayan guys. Ayan. Kuha naman tayo ng pako guys. Dito naman tayo guys ulit sa elo. Ayan guys. Ano po siya guys. Ayan. Ayan guys, yung tubig guys. Balik tanaw na naman tayo dito guys. Ayan guys. Ayan. Ito yung mga pako guys. Ayan. Dito kami na mama ko guys. Ayan guys. Tsaka doon guys. Oh, at saka dyan. Ayan, maraming pako dyan guys. Ayan. Napakadaming pako dyan guys.
I.
Ayan.
I alam. I. I alam.
Ayan guys.
I. I alam.
Guys, oh. Okay, guys.
Ayan guys, oh.
Okay.
Ayan.
Hello. Wala wala guys, oh.
Ayan. Ayan guys. Malamig. Ano guys, malakas yung ano dito guys. Oh, ayan.
Eight nine. Eight nine.
Lampasan man gud nila po na yun ani oh.
Eight eight nine.
Yun, dati guys, marami dito. Kaso nga ano guys, inaano nila yun, yung mga gulay, yung mga pako guys. Yan guys, oh, may pako dito guys. Ayan. Yan, nagsuson, nag-iisang pako.
Din labas nimo ng sapatos din. Yung sapatos baho na.
Ay, saan ibutang diha? Kay di pa man ko magkuan laba.
Pagbot, pag maglaba.
Pag labhi. Kay
Di mo mag mga sapatos. Mabaho na. Ay. You are my sunshine.
di basig na dahon sa pilipil diha tawa.
You and for me.
Tanggal ba na? Asa di na ba? Pila na nako na ora? So ayan guys, ito yung kinakuha. Eh, ibantang ba sa among kuan? Katapula ra kapon mo video. Lain na ba din sa mag-video kay magpungod ko sa mag-video nimo. I, i off na. Ayan guys. Hindi ko na nabidyohan kanina guys kung paano ko siya ni ano guys. Ni, ginisa ko lang to guys. Nilagyan ko lang ng ayan. So ayan guys, ito yung so ayan guys, anuhan natin siya ng ayan.
Ayan guys, yung pako na niluto ko guys. Ayan.
Ano sa ka din?
Nag-video ko. Nag-video. So, ayan guys, yung pako guys. Ito yung kinuha namin kanina guys na gulay. Ayan. Ito yung simpleng pako guys. Ayan. Ayan. Kuluin muna natin guys ng ano siya. So, ayan guys. So, ayan guys. Ito yung guys, naluto na yung pako na inaano namin guys. At tayo guys, yung basurahan namin guys. So, ayan, basurahan namin yan. So, ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Thank you very much guys sa pag sa pagpanood sa aking mga vlog guys, sa pag-subscribe. Thank you very much. Thank you for watching guys. Hanggang sa next vlog ko. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Babu!